Patay sa disgrasya ang isang rider matapos sumalpok ang minamaneho niyang motorsiklo sa isang AUV sa Kennon Road sa Benguet. Sugatan naman ang dalawang kaklase ng angkas niya. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Sa video ng isang motorista, nadatnang isinasakay sa stretcher ang isang rider sa kahabaan ng Kennon Road sa Tuba, Benguet. Siya si Robinson Simsim, 14 anyos. Dinala siya sa ospital pero namatay rin ayon sa mga pulis. Pauwi na galing paaralan si Simsim. Backride niya ang dalawang kaklase nang sumalpok sila sa AUV. Wala ring suot na helmet ang tatlo. Sa ngayon, nasa ospital pa ang dalawang estudyante. Emosyonal naman ang ama ni Simsim. Kwento niya, kadalasang umuuwi agad ang anak pasado alas 12, pero iba noong araw na yun.
Diay ti nangyarian ti aksidente. Ni adu met ti luganan, traffic. Nagduda ako nga makadiay putot ko ti maysa. Isu gayam nga paiso.
Nakaburol na ang biktima. Pinag-aaralan ng naulilang pamilya kung magsasampa ng reklamo laban sa AUV driver na napag-alamang kamag-anak din nila. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.